Naniniwala ka ba sa sirena? Sa Pagadian, Zamboanga del Sur, may isang sikat na alamat ng sirena na nakaugnay sa kanilang karagatan. Noong unang panahon may isang makisig na mangingisda na ang pangalan ay Santiago. Siya ay kilala sa kanyang sipag at lakas sa paghahanap buhay sa dagat. Isang hapon habang siya ay nag-iisang nangingisda, may narinig siyang isang napakagandang tinig na umaawit. Sinundan niya ang tinig na ito hanggang sa natagpuan niya ang isang babaeng ubod ng ganda na nakaupo sa likod ng malalaking bato. Ang babae ay may maladyosang tinig at kaakit-akit na anyo, ngunit nakita ni Santiago na may buntot siya ng isda. Nagulat at kinabahan ang sirena na nagngangalang Clara nang mapansin niyang may nakakita sa kanya. Agad siyang lumangoy papalayo, ngunit nabihag na ni Santiago ang kanyang puso. Agad niyang sinagwan ang bangka upang habulin si Clara. Nagawa niyang kumbinsihin si Clara na mag-usap sila at mula noon ay naging malapit sila sa isa't isa. Araw-araw silang nagkikita sa parehong lugar at di nagtagal umusbong ang pag-ibig sa pagitan nila. Dahil sa labis na pagmamahal ni Santiago kay Clara, naisipan niyang sumama sa kaharian ng sirena upang doon na manirahan kasama ang kanyang minamahal. Noong una ayaw ni Clara dahil alam niyang ibang mundo ang sa kanya, ngunit sa huli ay pumayag din siya sa kagustuhan ni Santiago. Gayunpaman, pagkalipas ng tatlong araw na hindi pag-uwi ni Santiago, nag-alala na ang kanyang pamilya. Pinatawag ang mga kasamahang mangingisda upang hanapin si Santiago. Nakita nila si Santiago at Clara na magkasama at ikinagulat nila ang kanilang nasaksihan ng isang tao at isang sirena na magkasintahan. Pinaghihinalaan ng mga mangingisda na ginayuma ni Clara si Santiago. Dahil dito, hinuli nila si Clara. Sinubukan ni Santiago na protektahan ang kanyang minamahal, ngunit sa kasamaang palad ay natamaan siya ng balsa at namatay. Sinikap ding tumakas ni Clara, ngunit naabutan siya at pinatay din ng mga mangingisda. Nang malaman ng mga isda at ng puno ng kaharian, ng mga sirena ang marahas na nangyari sa magkasintahan, labis silang napuno ng galit. Bilang kaparusahan sa kasakiman at kalupitan ng mga tao, nagpakawala sila ng napakalakas na alon. Ang alon na ito ay lumunod at pumatay sa mga mangingisdang may kagagawan at nagdulot ng malaking pagkasira sa buong lungsod ng Pagadian. Ang tsunaming ito ay nag-iwan ng isang bangin o gully na nagsisilbing palatandaan at paalala sa kasakiman ng mga tao noong panahong iyon at sa trahedyang sinapit ng magkasintahang Santiago at Clara. Ang alamat na ito ay nagpapaliwanag kung bakit ang mga tao sa Pagadian ay nagkaroon ng malalim na paggalang at pangamba sa karagatan at kung bakit mahalaga ang pagrespeto sa mga nilalang na naninirahan dito. Gusto mo ba ang mga ganitong kwento? Halika at magsubaybay sa akin at sa mga susunod na kwentong kababalaghan.